Ayan na guys ang ating nabalot. Ayan, fifty pieces na Obi Turon. Ayan ang haliya din para yan sa Buchi. At ito naman ang niyog.
I never really know what's going on.
Ayan.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So yun guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga a day in my life. Charing. So ayan, kakauwi ko lang galing sa school. Ayan guys, kararating ko lang yan. Galing po ako sa school, nagtinda. Umuwi ako ng maaga dahil may live si Inday Dadel. O, diba? Pag may L S ako mga jay, maaga akong uuwi dahil alam nyo na may L S. So ayan, kailangan nating tignan at bantayan ang mga L S. So ayan, pagdating na pagdating ko sa bahay mga jay ay ganito ang aking ginawa. O ayan, papasok tayo sa kwarto at magbibilang sa ating benta. O diba? Sana all. <laughs> So syempre bilangin natin mga jay kung titignan natin kung nalugi ba or hindi. O diba? So yun guys, pagkatapos kong magbilang ay ah, hindi pa ako tapos yan. Kuha tayo upuan para makaupo tayo at makaplastar tayo ng maayos at mabilang natin ng maayos, no? So yun guys, ang aking little misa <laughs> sa kwarto ko yan guys. So yung mic, nakita nyo mic ay hindi na yan gumagana, matagal na yan siya. So ayan, binibilang ko na nga at ipapakita ko sa inyo kung ano-ano, ano-ano, kung ano-anong anik-anik ang meron dito sa aming mesa. Charing. So yun, pagkatapos kong magbilang nga mga jay, ayan na nga, ay ang pera natin ay binabahin-bahin, o di ba, <laughs> bahin-bahin. Meron na yung mga nakalaan mga jay kasi di ba, meron tayong bayarin every month. Oo, may mga bayarin buwan-buwan kaya gumawa ako ng lagayan. So ayan mga jay, papakita ko sa inyo. Itong karton na ito ay lagayan ito ng money. O di ba, money sana all. Dito ko nilalagay guys ang ayan, o may mga ano yan, butas. Ayan, butas, butas. So dyan ko ilalagay ang para sa kuryente. Dito naman sa kabila ang para sa wifi. Ganon. Pinapar-partner, partner ko pala yan guys. Itong isang, isang butas ay para sa gas at para sa ating wifi. Dito naman sa kabila ay para sa kuryente at tubig. So ayan, ganon. So ilalagay na natin dito una. Ayan, isandaan ang nilagay ko mga jay. Kasi medyo nakaano tayo. So isandaan bawat butas, isandaan ang ating ihuhulog. Ayan.
Diba? O ayan, ganyan, ganyan ang ginawa ko guys para hindi ako maano pagbayarin na pagdating ng isang buwan. Hindi tayo mangangapa kung saan tayo ipangbayad. Kaya ganyan yung ginagawa ko mga jay. Dati tatlo lang ang pinag-iipunan ko, kuryente, tubig at panggas. So ngayon nadagdagan na kasi naghanap tayo ng bayarin. Kaya ayan, nagiging apat na ang bayarin natin buwan-buwan. Kaya pinapartner-partner ko yan sa isandaan, isa, ah, sa isang araw, isandaan para sa tubig at para sa gas, at dito naman sa kabila isandaan para sa kuryente at para sa wifi, ganun. Partner-partner yan mga jay para hindi tayo mahirapan pagdating ng isang buwan. Oo, kung merong matira, maga-, mas maganda. Pero kung kulang, ayan, ang pangit. <laughs> Charing. So, yun, pagkatapos kong magbilang at pagkatapos kong magpasok dyan sa ating mga karton, <laughs> karton, ay kailangan naman nating maghanda. Ayan, naghanda na naman si Inday Dadel para naman maggora. Ayan, gora na naman tayo mga jay, mamalingki na naman tayo para sa paninda natin bukas. So ayan, after yan ng L S ko mga jay, hindi ko na lang pinakita sa inyo, no? So after ng L S ko mga jay, ay kailangan ko munang mamalingki para sa ating paninda kinabukasan. So ayan, naghanda na naman si ako para sa ating pagpunta sa palengke. So kailangan ko munang lagyan ng powder ang aking face lock. <laughs> Charing, face lock. Kasi parang nag-ano na siya mga jay, parang oily na yung face ko. Ayaw ko kasi ng oily mga jay, kaya hindi pwedeng maubusan ako ng face powder. <laughs> Di ba face powder? Yung pulbo powder, baby powder, o ano bang tawag dyan? Basta ganyan na yan. Oo, kasi ayaw ko nang maano, ma, ma-oily. So ayan, suot na tayo sa ating magic hat. Charing. So punta na tayo, wallet, at ito ang bag, lagayan ng ating pangkumpra, pangkumpra, ating pinamalingki. So ayan, let's go. Gora na si Inday Dadel sa ating two wheels. So diba, sana all my two wheels.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
There are the
One eternity later.
Wala nang patumpik-tumpik pa. So ayan, nakauwi na si ako galing sa palengke. Ayan ang aking mga pinamalengke mga jay. Ayan ang aking dala.
Many months later.
Para hindi na humaba masyado ang ating video ay dumiretso na tayo sa gabi. Ayan, kinagabihan mga jay ay bago ako matulog, ganito ang aking ginagawa. Nagbabalot tayo ng ubi turon. So ayan guys, yan ang aking mga gawain gabi-gabi. O diba, araw-araw, gabi-gabi. <laughs> Bago matulog ay kailangan muna nating ibalot itong ating ubi halaya sa turon ay sa lumpia wrapper para sa ating paninda kinabukasan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Bata na sa way way mga tubig gani. Way kahoy.
I'm losing almost all my energy.
Kanang way kuan bitaw ato sa way mga kadto bay, bay
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
mga kahoy.
It's all the things you never show.
Bay, kahoy.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this Life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
So ayan na guys ang ating nabalot. Ayan, fifty pieces na Obi Turon. Ayan. At ito ay ipapalaman natin sa ating butchi bukas. Ayan, ang haliya din para yan sa butchi. At ito naman ang niyog. Ayan, nilutong niyog. Sa butchi din yan. So, ayan people.
So ayan lang guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye bye guys and God bless everyone!